Bukod sa punong mahistrado, puspusan na rin ang paghahanda ng prosekusyon sa pagtistigo ni Chief Justice Renato Corona. Ang depensa naman, kumabig sa bali-balitang isang religious group ang humihimok sa mga senator judge na bumoto para mapawalang sala si Corona. May ulat on the spot si uh, Jam Sisante. Jam?
Yes, <clears throat> yes, June, wala raw alam si Defense Spokesman Attorney Tranquil Salvador the third tungkol sa balitang sinusubukang udyukin ng mga opisyal ng Iglesia ni Cristo ang Senator Judges na bumoto para sa acquittal ni Chief Justice Renato Corona. Sabi ni Salvador, marahil naiisip na depensa ang nasa likod nito dahil miyembro ng Iglesia ni Cristo si Defense Counsel Serafin Cuevas. Ngunit wala daw alam si Salvador tungkol dito. Tiwala naman daw si Salvador na magdedesisyon ng mga senator judges base sa ebidensya. Noon pang Huwebes, naghahanda na raw ang punong mahistrado para sa mga posibleng itanong ng prosecution at impeachment court. Inaasahan nilang gigisahin si Corona pero naniniwala daw ang depensang bibigyang respeto si Corona bilang punong mahistrado tulad din na binigay na respeto kay Ombudsman Conchita Carpio Morales. Ang prosekusyon naman hindi rin daw naniniwala sa balitang naglalobby ang Iglesia ni Cristo sa mga senator judges para kumbinsihin silang i-acquit si C J Corona. Ayon kay Prosecution Spokesman Congressman Erin Tañada, hindi siya naniniwalang magagawa iyon ng Iglesia ni Cristo. Tiwala din daw siya na ang magiging desisyon ng senator judges ay base sa ebidensya at hindi sa pag-uudyok ng anumang grupo. Sa ngayon ay hinahanda na raw ng prosekusyon ng mga itatanong nila kay Corona pagharap nito sa impeachment court sa Martes. Siniguro ni Tañada na bibigyang respeto naman nila si Corona sa kanilang pagtatanong pero hindi na nila raw kasalanan kung mapahiya man ito kung matagpuang hindi ito nagsasabi ng totoo. Samantala, si Senador Panfilo Lacson naniniwalang hindi magagawa ng Iglesia ni Cristo na makiusap sa mga senador na bumoto pabor kay Corona. Wala daw kumakausap kay Lacson mula sa I N C. Ngunit kung totoo man daw ang balita, naniniwala siyang mayorya ng mga senator judges ay babase ang kanilang magiging desisyon sa ebidensyang hinarap ng prosekusyon at depensa. Si Senador Ralph Recto din, wala rin daw alam tungkol sa bagay na iyon. Sinigurado ni Recto na magiging makatarungan at patas siya sa kanyang magiging boto. Patuloy na sinisikap ng G M A News na kunin ang panig ng I N C kaugnay dito. Balik sa'yo, June.
Jam, uh, napaulat na nagtungo raw yung uh, ilang miyembro ng prosekusyon sa palasyo para ibiripika yung bali-balitang uh, winidraw na ni Chief Justice uh, Corona ang perang uh, nasa kanyang uh, mga accounts. Nabanggit ba ito sa inyo ng prosekusyon, Jam?
Yes, uh, June, wala pang huling sinasabing ganyan ng prosekusyon. Sila, kasi sila, sila mismo ay naghahanda para sa magiging testimonya si J. Corona. Pero aalamin natin yan mula dun sa mga spokesman ng prosecution. June?
Alright, maraming salamat, Jam Sisante.